Bakit naman ang kalat niyan?
Ay, antok pa ako. Ay, nako mga kabatang helmet. Ito nga, tigil muna tayo sa pagre-react sa politics. Mamaya na yon. Ito, magsa-side trip muna tayo dahil ito ay kalat na kalat sa social media.
Hmm.
Grabe talaga, no? Mga kabatang helmet, before, nag-start kami ni Videographer as a food vlogger. At talaga namang, maano siya eh, yung tipong kailangan talaga responsible ka sa lahat ng ilalabas mo.
Mm.
Dahil wala naman kaming script, on the spot talaga i-review namin yung mga pagkain. Pero pag may nakita kami na negative feedback, direct yun sa management or dun sa owner.
Mm.
Doon namin sinasabi yun para din sa improvement nila.
Yes.
Pero hindi namin ginagawang murahin or bastusin yung pagkain. Pero ayan nga, mga kabatang helmet, kalat na kalat yan. Sabi nila yan daw si Pambansang Yobab.
Okey.
<laughs> Ever since talaga mga batang helmet, hindi ko naman siya nagustuhan as a food vlogger. Kasi di ba ang dami nga naglipanan ng mga food vloggers, di ba? Videographer, lalo na ngayon.
Oo.
Pero isa siya doon sa matagal ko na napapanood. Way back 2022, pero hindi ko talaga siya feel. Ayoko kung paano siya mag-review kasi nga may mga mura. Alam mo yun?
Ah, normal na sa kanya 'yon?
Siguro,
Yung minumura niya yung pagkain?
nakakaloka kasi hindi naman dapat minumura ang pagkain kasi blessing yan, galing yan kay Lord.
Okey.
Pero 'di ba, hello, pagkain yan.
Pagkain 'yan, eh.
Pero ayan nga yung ginawa niyang review sa coffee break.
Hello guys! So nandito kami ngayon sa Iloilo. Siyempre mahilig kami sa mga coffee shop.
Yes.
Nag-try kami dito sa coffee break. Dami. Out of all of you, all of you, all of you, walang natira.
Wow! Wala.
Even the drinks, even the lasagna, lahat tabang.
Pang PWD kasi ito siya. Person with diabetes. <laughs> Bawal, bawal yung sobrang tamis.
Wala akong diabetes.
Ay, sorry. Bawal kasi sila matamis.
Ang dami nyo dyan, walang masarap sa inyo. Ni isa. Ah.
Iyak.
Guys, mga taga Iloilo, saan masarap ang pastries nyo dito?
Yeah.
Thank you so much. Love you. Fairness.
Wala. Consistent.
Consistent. Hindi masarap. It's the cashew for me.
Naman, ang labag din. So far.
Ang dami nyo dyan, walang masarap ni isa sa inyo. Nagtitrip kayo mga taga Guimaras. Parang plastic. <clears throat> Hindi naman siya lasang mangga. Masarap! Sarap itapon.
Eh, di ba nagustuhan mo?
Another unsuccessful human-made.
Di ba nagustuhan mo?
Sarap.
Sabi niya. It's not matigas and it's not masarap. May twist daw yung adobo twist.
Yes, oo.
Mango. 0.
<laughs> Sa akin 10. 10 grams of salt yung nilagay.
10.
Sa lubong.
Asa pasalubong, of course naman, -4.
Hindi, wag mo ka. <laughs> Gagtaas.
Bombastic side eye.
Ano to? Ano to? Wala, adobo.
Ang ngipin! Ang alat ko. Sobrang alat talaga.
Ang alat ba? May rice na rin, may maalat pa din.
Diba yung mga nanay, pag magluluto ng adobo, tas doon isasangag yung kanin. Dito pwede ka magsaing ulit ng panibago sa kaso.
<laughs>
Tapos lasa lahat yun. Overall, it's 7.
Overall, 6 nga lang ako.
7.
Pero babalikan, hindi.
Eh, ba't ganyan reaction mo? Ang inang Japanese restaurant to, nang titrip. Ano to, be? Japanese curry daw. Ketchup lang yan. Ito ay dito. Ramen. Sabaw ng toge yan eh. Ay, putang ina nyo. Nagkikrave pa naman ako. Tang ina ramen pinunta ko dito. Hindi Lucky Me, be. Ano to? Tang ina nyo. Naka-high blood ako. 30 minutes kong biniyahe to. Putang ina nyo. Excuse me. Doesn't taste good. No, no, no for you. I-rate ko yung restaurant nyo. Never again.
Kung mapapanood pa ito ng coffee break, videographer, pupunta tayo ng Iloilo.
Ah, sige tara.
<laughs> Pupunta tayo sa Guimaras. Pero hindi lang yan sa coffee break niya ginawa. Ito pa yung ibang mga videos, mga kabatang helmet. Talagang matagal na nilang ginagawa at sa marami pang mga establishments. Pero nakakaloka lang talaga. Sa dami yon, sa dami talaga ng mga cakes and ano, wala talaga masarap.
Eh, ang dami kasi, baka natabangan na siya talaga. 'Di ba kasi 'pag sunod-sunod yung ano mo.
Pero naman kasi, videographer, wala talaga masarap. Tapos sasabihin pa, para daw sa PWD or persons with diabetes.
Ewan ko sa kanya.
Or hindi ginagawang biro ang mga PWD or yung mga taong diabetic. Hindi po biro yan. Huwag niyong lokohin.
Oo.
Pero nakakaloka lang talaga.
Kasi sakit 'yan, eh.
Baka ito, kailangan na ng assessment, kailangan na ng psychological help or mental health. Kasi parang hindi na normal.
Hmm? Oo.
Kasi di, kagaya
Unang-una yung pagmumura niya sa pagkain.
ng mga iba pang mga videos, mga kabatang helmet, parang hindi naman normal.
Pero siguro dun siya pumapatok, dun sa pagmumura.
Eh, doon siya binabayaran. Pero videographer, di ba, before, nung nagre-review pa tayo ng mga pagkain, nakakaloka, di ba, lagi mo sa akin sinasabi na huwag siyang ihalintulad sa mga bagay.
For example, ito yung ramen or ito yung may sabaw.
Oo.
Hindi siya pwedeng sabihin na lasang kanal. Ba, natikman mo na ba yung kanal?
Kaya nga, 'di ba?
Diba?
Bakit mo sasabihin gano'n, nalasahan mo ang kanal?
Diba? Yun yung point. So, ayan, mga batang helmet.
Sasabihin mo lang naman matamis o matabang, gano'n lang.
Matabang, diba?
Pero wag mong lalaitin yung pagkain ng todo na may kasamang mura kasi pagkain yun, eh.
Yes! Nakakaloka. Pero ayan, comment nyo na lang din kung ano masasabi nyo dyan. At sana talaga mapanood to ng coffee break. Naku, video ko part.
Ano?
Pupunta tayo ng Iloilo!
<laughs> Yuhu!
Uy, pero masarap talaga yung mga ano ha, mangga sa Guimaras. Ewan ko nga, ba't hindi sila nasarapan? Tapos yung adobo na nireview nila, super maalat daw. Talaga ba? Parang gusto ko tikman niya kung totoo nga talaga.
Mm.
Kasi parang wala na doon yung credibility.
Ah, may matabang, may maalat. Dun sa tabang ng tamis, siguro mataas ang panlasa niya sa matamis.
May napanood nga akong video niyan eh.
Kasi may gano'n, eh.
Nag-review siya ng kutsinilyo. Ay, Diyos ko, di ko na tinapos kasi nabwisit lang din ako. Pero ayan nga mga kabata, helmet. Sa mga video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga ina-upload po namin na video ko per. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Oo.
Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang book niya. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Kadiri kaya!
What?